Hello mga kaibigan, mga kapatid. Mapagpalang araw ng Martes sa inyong lahat. At nasa ikalimang linggo o nasa ikalimang araw na tayo sa buwan ng Disyembre. At nasa unang linggo sa pagdiriwang natin sa buwan ng Adviento. Gaya ng sinasabi natin palagi, ang Adviento ay ang paghihintay, paghahanda at paghihintay natin sa pagbalik ng ating Panginoong Hesus. Kaya dito sa mga pagbasa na pansin natin, tayo ay pinapaalalahanan palagi na maghanda at isaisip palagi ang kapakanan ng sarili, lalong-lalo na sa usapin ng pakikipag-ugnayan natin at pagpapabuti ng ating mga ginagawa. Sa araw na ito, ang ating pagninilay ay ibabahagi sa atin ni San Lucas, Kapitulo 10, versikulo 21 hanggang 24. Jesus rejoiced in the Holy Spirit and said, "I give you praise, Father, Lord of heaven and earth, for although you have hidden these things from the wise and learned, you have revealed them to the childlike. Yes, Father, such has been gracious will. All these things been handed over to me by my Father. No one knows who the Son is except the Father, and who the Father except the Son, and anyone to whom the Son wishes to reveal him." Turning to the disciples in private, he said, "Blessed are the eyes that see what you see. For I say to you, many prophets and kings desired to see what you see, but did not see, and to hear what you hear, but did not hear it." Mga kaibigan, mga kapatid, ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Sa araw na ito, napakaganda ng ating pagninilay, ang ating pagbasa. Dito ay isinalaysay ng ating manunulat na si San Lucas na ang Panginoong Hesus ay nagpuri sa kanyang Ama at ikinuwento niya na maraming mga bagay na ibinigay sa kanya ng kanyang Ama na gusto niyang ipaabot din sa mga tao, sa kanyang mga disipulo, sa mga alagad, lalong-lalo na sa mga naniniwala sa kanya. Pero sabi niya, marami rin ang gustong makakita nito pero walang nakakita. Marami rin ang gustong Makarinig, pero walang makarinig. Siguro para sa akin, isa sa mga dahilan kung bakit hindi natin masyadong nakita ang kagandahang loob ng Ama at ang kabutihan ng Panginoon sa ating buhay ay dahil na-refocus ang ating isipan, ang ating pagkatao doon sobra sa pangangailangan natin, yung mga makasanlibutan na pangangailangan. And we are blind, no? We are refocused, no? Parang hindi natin ito masyadong napansin o nakita ang kahalagahan nito sa ating buhay. Kaya tama yung sinabi dito ng ating ebanghelyo. Marami ang nagtangkang makakita, ngunit hindi nila ito nakita. Marami ang nagtangkang makarinig, pero hindi nila narinig. Gaya ng sinabi ko, posible dahil naguguluhan or posible maraming pinagkakaabalahan sa buhay. At isa dito ay yung mga makasanlibutan na pangangailangan. Kaya para sa akin, sana patuloy tayong magsikap, patuloy tayong gumawa ng paraan na maramdaman natin at makita ang kagandahan ng Panginoon at ang kanyang paghahari. Dahil kung hindi natin ito pagsikapan, hindi talaga natin ito maramdaman. Hindi talaga natin ito makita. Makita natin, maramdaman at marinig ito kung tayo ay bukas, bukas ang ating isip, bukas ang ating puso, at kung tayo ay patuloy na magsikap na gumawa ng kabutihan sa bawat isa. Sa ating panalangin, Panginoong Hesus, turuan mo kaming maging mabuti. Buksan mo ang aming isip, ang aming puso, upang sa gayon ay maging tapat kami palagi sa aming tungkulin. Hinihiling namin ito sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen.